Maris Racal at Anthony Jennings, pinapatamaan nga ba ng G F ni Anthony?
Like a Hellcat.
Mainit-init pa, sa kasalukuyan nga ay naging usap-usapan na sa social media ang mga cryptic post sa TikTok ni Jam Villanueva, ang non-showbiz girlfriend ng basketbolista at aktor na si Anthony Jennings. Maraming netizens ang nag-aalala at nagtatanong tungkol sa mga post na tila ba nagpapahiwatig ng isang nakaka-heartbreak na pangyari. Ilan sa mga post na nirepost sa iba't ibang platform ay: bagamat hindi direktang binanggit ang pangalan ni Anthony Jennings sa mga post na ito, ay nagdulot ng malawak na haka-haka at pagtatanong tungkol sa posibleng sitwasyon at ang relasyon ng dalawa. Ang mga cryptic posts ay nagpapakita ng sakit at pagkabigo na nararamdaman ni Jam Villanueva, na tila nagpapahiwatig ng isang pagtataksil o isang nakakasakit na karanasan. Sa ngayon, wala pang opisyal na pahayag mula kay Anthony Jennings o kaya kay Jam Villanueva tungkol sa mga post na ito. Samantala, patuloy na sinusubaybayan ng mga netizens ang sitwasyon at umaasa sa paglilinaw mula sa mga taong sangkot.
For more videos, just don't forget to like, share, and comment, and don't forget to subscribe!